Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Ang kailangan ko, yung taong kayang ibigay ang mga luho ko sa buhay at hindi ikaw yun.
Good morning, madam. Pinatawag niyo daw po ako.
Oo, at ano itong nabalitaan ko? Merong customer sa restaurant ko na kulang ang pambayad, pero pinayagan mo pa rin itong kumain kahit kulang yung pambayad niya.
Madam, isang mahirap lang po kasi at nagugutom na daw po siya eh.
Alam mo, para mo na rin ako ninakawan ng harap-harapan yan na dapat kita na yun dito sa restaurant ko. Kaya ngayon, mismo, tanggal ka na.
Pero ma'am, kailangan kailangan ko po ang trabaho na ito.
Wala akong pakialam at lumabas ka na.
An?
Hmm. Wala ka na palang trabaho?
Oh, paano mo nalaman yun?
Kakatawag lang ng manager mo sa akin. At huwag ka nang magpaliwanag pa. Dahil alam ko na yung buong kwento. Sige.
An? Baka pwede magpaliwanag naman ako. Gusto ko lang sanang makatulong sa taong nagugutom.
Sige, panindigan mo yung pagiging maawain mo. Ngayon, tingnan mo yung sarili mo. Isa ka nang walang kwentang tao. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Ang kailangan ko, yung taong kayang ibigay ang mga luho ko sa buhay. Hindi ikaw yun.
An, wag mo naman ito gawin sa akin.
Eh, ano pang ibubuhay mo sa akin? Wala. At saka, meron na rin akong iba.
Pero An, meron tayong sinumpaang pangako sa harap ng simbahan nung tayo'y ikakasal na. Hindi tayo maghihiwalay sa hirap man o ginhawa.
Pwes, kung ganun, binibitawan ko na yung pangakong yun. Tapos na ang lahat sa atin. Ang problema mo ay hindi ko ng problema. Kaya pwede ka nang lumabas sa bahay na ito.
Manager Vic, may pulubi po sa labas ng pinto. Nanghihingi ng pagkain, papasukin ko po ba?
Ah, sige Miss Love, patuloyin mo.
Pero sir, baka matanggal ka na naman ulit.
Ah, hindi na mangyari yun, Miss Love. Sige na, papasukin mo na yung bisita natin.
Manager, heto na po siya.
An, ikaw na ba yan?
Oo, Vic. Ikaw na rin ba yan?
Ah, Miss Love, sige, iwanan mo muna kami.
Vic, patawad sa nagawa ko sa'yo. Pero paano ka nakabalik sa trabaho mo? At ako naman, ito, hindi pa rin swerte dun sa pinalit ko sa'yo. Ako naman yung pinagtabuyan niya.
Oo, Ann, matagal na kitang napatawad. Alam mo bang sinubukan lang pala ako ng amo ko kung papakainin ko yung taong mahirap na nagugutom at isang pagsubok lang pala ang pagtanggal sa akin. Kaya lang agad kang bumitaw sa sinumpaan natin.
Vic, pwede ba maging tayo uli?
Sa ngayon, i-enjoy mo muna yung pagkain mo dito sa restaurant at palagay ko naman, mahahanap mo pa rin naman ang taong kayang suportahan ang mga luho mo. Sige Ann, maiwan muna kita.